So guys, mao ni akong kuha, guys, pero gamay na lang ni siya kay gipangkilaw na. Oh.
Ihatag daw niya ang dako. Kay dako siya duwa.
Kana.
Guys. Ikot di man ka magbalik.
Oh. Kumbati.
Bati oh.
Grabe kani may anad mo tila og tuway.
Expert naman na tanan.
Kani. Oh. Kani.
Kana kay kitkiton dala si Wit.
Kani, guys. Ha? Sa maayo mo tuwad og tuway, guys. Lami kani siya mangwag tuway, guys, kaya dyan tuwad-tuwaran. Kani yang kamang-kamangan. Kani dalhap-dalhapan.
Kumot-kumot ba?
Kato maay kusog mo kumot og tuway.
Dala dala.
Sid ang tuway. Di ba? Grabe ka enjoy.
Maro to, guys.
Okay, guys. Okay, guys.
Maguman na ta.
Ugawam ni kong naong, guys. Unsa man?